Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April 10 hanggang April 16 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino naman kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos at of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na yung hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit. For a weekly gabay, so let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay mo ang ating mahagilap? So there's a Fool card. So there's a leap of faith, no? There's a testing to your faith talaga, guys. So talaga nga sinusubukan ng iyong pananampalataya, tiwala. At sinasabi dito may bagong simula, no? Na nakalaan para sa'yo. At the same time, there's a King of Wands by control, no? Kailangan control mo ang emotions mo. And of course, ang iyong temper, no? So let's see what's additional messages. So there's an ace of swords, mental clarity, and at the same time, there's a breakthrough. Magtatagumpay ka talaga dito. Ang laking factor dito, may mga bagay na maglilinaw sa'yo. At may mga bagay na malalaman mo. And of course, there's a Nine of Cups for a wish fulfillment. At the same time, Nine of Cups for offer, proposal. So let's see what is additional messages for the Ten of Swords. So there's a backstabbing, betrayal, no? Kumbaga may mga kaganapan sa buhay mo ang maaaring magwakas. At the same time, there's a Three of Wands for waiting for a soul to waiting for a ship. May mga bagay na matatapos na. And of course, sinasabi dito, hintayin mo yung tamang resulta or tamang pagkakataon, no? Para makapagsimula ka ng mga panibagong eksena. So there's a King of Cups, so there's a devoted supportive person. Talaga sinusubukan ang iyong pananampalataya at tiwala, no? Kung hanggang saan ka kakapit dito sa person na to.
And there's a King of Wands with the Death card. So there's an ending and a new beginning, no? This is the transformation, no? May mga bagay talaga na magbabago, no? Magbabago naturally. So let's see what is the Ace of Swords. So there's a Three of Swords in reverse. So there's a recovery from the pain. So this is the breakthrough. There's a mental clarity. Talaga matatauhan ka, malalaman mo yung mga bagay-bagay na kailangan mong malaman at kailangan mong maunawaan. <coughs> So let's see, what is the Knight of Cups? And because there's a Six of Pentacles. So there's a give and take. There's a give and receiving something by the universe, no? Kumbaga may mga bagay na i-offer na sa'yo ang ating Poong Maykapal. May mga bagay na ibibigay na sa'yo, no? Handa ka na ba sa mga matatanggap mo? So let's see what is the Ten of Swords. And of course, guys, there's the Six of Wands. So there's a victory and success. So at the end of the time, magtatagumpay ka dito kasi nalaman mo na kung sino yung traidor. Or nalaman mo na kung sino yung nagbibigay balakid, no? At sinasabi dito with the Hermit card, there's a soul searching and soul enlightenment. May mga bagay na maglilinaw sa'yo dito about sa spirituality at kailangan mong hintayin, no? Yung tamang pagkakataon. So let's see what is the Fool card. And the King of Cups. So there is the Two of Swords. There's an indecision. May mga bagay dito na nahihirapan ka na magdesisyon. Na may mga bagay dito na parang nangangapa ka na, no? Pero sinasabi sa'yo dito, tumindig ka, kailangan mong makinig. Na sinasabi na kailangan mong magtiwala. Ganon? Magtiwala saan? Sa Poong Maykapal, sa ating gabay na yung tao na yan, na ibinigay sa'yo, kumbaga, kaakibat niya ng mga sakripisyo at paghihirap. Kumbaga, susubukin niya kung hanggang saan ka kakapit, no? Kung sa ngalan ng pag-ibig, no? So there's the King of Wands and the Death card. So there's the Moon card for the revelation. Reveal. So may mga bagay dito na malalaman mo at mauunawaan mo at matutuklasan mo, no? So there is an Ace of Swords and the Three of Swords. No? There's a judgment for a wake-up call. And of course, there's an inner calling, no? Parang ginigising ka sa katotohanan dito na you need to pay attention. So let's see what is the Knight of Cups and the Six of Pentacles. So there's an everything is fine. So may mga bagay dito na parang pinipilit mo siguro maging okay. Or either, kumbaga, oh, sinasabi dito na parang sa dami mong pinagdaanan na pinapanatili mo nakatayo ka sa sarili mong mga paa. Which is yes, of course. Pero kailangan mo pa rin ng tulong ng ibang tao. So let's see what is the Ten of Swords and the Six of Wands. So there's a justice card. Kumbaga may hustisya, no? Kumbaga makukuha mo what you deserve at makukuha mo yung karma na nararapat sa iyo. Kumbaga na dahil dito sa mga naranasan mong Naranasan mong traidor, impostor, at pagbabackstab sa'yo, no? Kumbaga malalaman mo kung sino talaga yung totoo sa paligid mo. So let's see what is the Three of Wands and the Hermit card. So there's a the Queen of Swords, no? There's a bigger picture. Kumbaga parang pinapakita lang sa'yo dito yung magiging possibility, so yung life purpose mo. O yung mga tao talagang totoo sa'yo. There's a Hermit card, no? Parang talagang paglilinis or paglilitis sa mga taong hindi nararapat sa'yo. Kung huwag ka magtataka bakit inaalis ng ating Panginoon yung mga tao sa'yo, no? Kahit na ang sakit-sakit. Ganun talaga. Kasi nililinis ng ating Panginoon yung mga taong kumbaga ginawang instrumento ni God para lang matuto ka. No? Hindi siya pang matagalan. Diba? And because let's see what is the outcome is the Page of Wands. There's a good news. At marami pang magagandang balita at mensahe na paparating sa'yo. At the same time, there is a tower moment for a major changes. Dito at papasok ang malaking pagbabago magaganap sa buhay mo. So guys, let's see. No? What is additional messages pagdating sa career? Angel Spirit, please give me information. And I guess there is an Eight of Pentacles. Focus, no? Kailangan mo mag-focus sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. At sinasabi about sa career mo dito, there's a the Nine of Pentacles being security. Maging secure ka sa pinaghihirapan mo at kumbaga, pinagtatrabahuhan mo. Diba? Huwag mong sayangin ang opportunity o huwag mo sayangin ang pinaghirapan mo. So, that, let's see. So, there's the Emperor being mature enough and being grounded. No, and of course, someday, na magiging boss ka. No? And of course, ma-handle mo yung sarili mong negosyo. Or either, guys, kumbaga magiging, you are being a high standard person. No? Soonest. So let's see what is additional messages for love life. So there's the Sun card. No? Binibigyan ka ng pure positive outcome dito. Na magkakaroon ka ng kasagutan of course, makikilala mo itong person na to with the World card sa ibang bansa. No? Or either guys, kumbaga, it's either kalahi mo or ibang lahi. No? So let's see what is additional messages about naman sa health. So there's a Five of Wands by complication or something na complication. May mga problema dito. May mga problema ka nararanasan ngayon or nararamdaman with the Queen of Wands. Kailangan mo magkaroon ng confidence. Baka stress yan. Depression yan. Anxieties yan. No? Or something overthinking. No? Kaya nagkakaroon ka dito na parang vertigo. No? Dahil sa pagpupuyat, pag-iisip, no? Kumbaga, mixed emotions. So let's see guys, no? What is additional messages for magical fairy messages? For magical fairy messages, guys, let's see. So there's a winter. So, kumbaga some of you guys, kung nasa ibang bansa ka, baka nakakaranas kayo ng taglamig dyan. Or kumbaga, maaaring masagot ang kasagutan ng iyong katanungan. Masagot yung katanungan nyo ngayong winter season.
Additional messages, there's an assertiveness. So, see, dapat alam sa sarili mo yung grounds mo. Diba? Stand up for your beliefs. And only say yes if you want, really want to do. Or really want to. No? Kung talagang gusto mo na may mabago, or kung gusto mo talaga na pangatawanan, no? Kung ano yung mga nangyayari sa'yo. Ngayon pala, kumbaga kailangan maging manindigan ka. No? Ganon. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent the forming by solid foundation. No? Kumbaga sinasabi dito guys, no? Kumbaga magiging ano dito, malakas ang iyong pundasyon. At the same time, there is a third party involved. It's either your friends, no? Kumbaga may mga kaibigan ka dito, guys. So let's see. Tignan ko lang yung isang card, sana laglag siya. Okay, so there's a present abundance, gratitude. So see, magpasalamat ka sa mga opportunity yung binibigay sa'yo. No, kaya siguro itong backstab na to, it's either your friends or related sa'yo. No? Third party. So, ibig sabihin friends siya. No? So, let's see, guys, no? What is additional messages for synchronicities? For synchronicities, guys, let's see what is additional messages. So, there is a love. Talagang love can exist, guys. Shooting stars, no? And there is the sorrow, no? Maaaring nakakaranas ka ng parang kawalan, no? Parang, kumbaga, na, parang may pagkukulang or may kakulangan sa sarili mo. Or parang nakakaranas ka ng kabiguan or parang ikaw na lang, no? And there is the gratitude. So, see, kumbaga magpasalamat ka kasi nararanasan mo yan. Kumbaga, dinadaan ka ng ating Panginoon or ginawang instrumento yan ng ating Panginoon para maranasan mong, kumbaga, pumunta sa lugar na sitwasyon o dyan sa sitwasyon mo ngayon. Para maunawaan mo yung mga nararanasan o nararamdaman para sa mga susunod na eksena. Alam mo na yung, kumbaga, panghahawakan mo. So, let's see, guys, no? What is additional messages for the chakra? For the chakra. So, let's see. And because there is a joy. So, maging masaya ka. No? Maging maligaya ka. And there's an impatience. So, ibig sabihin dito, kailangan mo habaan ng pasensya mo. No? May mga bagay man na hindi pa nangyayari sa ngayon. Siguro sa tamang pagkakataon. At the same time, there's a gratitude. So, talaga sinasabi na be thankful eh, no? Be grateful. So, lahat mga nangyayari sa'yo, na magpasalamat ka, no?
So let's see what is Archangel Raphael. And because there's a second opinion. So some of you guys, kung gusto mong malaman paano at maunawaan yung mga bagay na nangyari sa'yo, kumbaga, kung alam mong hindi ka sure dun sa pinatignan mo or sa, kumbaga, inanuhan mo, na pinuntahan mo, mag second opinion ka, second options. So let's see what is the Moonology. And work through your fears. No? Labanan mo takot at pangamba mo. And because there is a confidence is your key to success. No? Kung magtatagumpay ka, no? Magtatagumpay ka, kailangan mo lang kumbaga, lakasan ng loob mo. Kumpiyansa sa sarili mo. And of course, may kakapalan ng mukha, no? Kumbaga sa mundo ginagalawan natin, wala nang pahiyaan or something. Kailangan natin talaga maging makapal ang mukha na humarap. So let's see what is additional messages for a time to give rather than take. No? Mas maganda yung ikaw yung nagbibigay ng oras kaysa ikaw yung binibigyan ng panahon at oras, diba? Mas maganda yung kasi kaysa nagpi-please ka. And there is the Hierophant. So there's a longing for home. So homesick from the star. No? May mga pangungulila na nagaganap dito. And there's a double mission. So ibig sabihin dito, hindi ka lang yung ano eh, no? Kumbaga, magiging manlilingkod ka rin or either tutulong ka din. Hindi lang ikaw yung tutulungan. Dalawa yung mission mo dito. It's either manggagamot or magpagamot. At the same time na tumulong, no? At marami ka pang tutulungan. At the same time, guys, so there's a teaching. No, marami ka talagang matutulungan, matuturuan, teaching. No, there's a trust. So, kailangan mo magtiwala. So, let's see what is Archangel Michael messages. For Archangel Michael messages. Take your time to making decision, no? Kailangan mo ng oras para makapag-isip, para makapag-desisyon. No, at the same time, guys, there's an information dito na this situation is already resolved. So some of you guys, no, sa mga Virgo dyan out there, guys, so ibig sabihin natapos na kayo, no? Sa mga suliranin or pinagdaanan nyo dito. At the same time, guys, so there's a failure. So may mga pagkakamali or may mga opportunity na gustong ipaalam sa'yo na matutunan mo. At para malaman mo, para mapagdaanan mo. And there's, oh, see, there's a double failure. So, ibig sabihin dalawang, talaga pinapakita talaga na may mga kamalian tayo na hindi masakit. No? Parang ganon. May mga kamalian tayo na parang hindi ka masasaktan dahil nabigo ka, no? Kumbaga magpapasalamat ka pa kasi natutunan mo at nalaman mo palang meron palang way si God, no? Na may bibigay pa pala na bagong opportunity na much better. So there's a fear. Huwag ka matakot, no? Kumbaga kailangan mo lang magtiwala sa ating Panginoon na lahat na nangyayari sa'yo may ibig sabihin at may halaga. And there's a doubt, no? Kumbaga alisin mo yung pag-aalinlangan, no? Yung paniniwalang alanganing sitwasyon, alisin mo yon. So let's see what is additional angel spirit, guys. And there is a support and guidance. So see, sinusupport at ginagabayan ka dito. And the same time, there is a yellow by flexibility, no? Kumbaga meron ditong, kumbaga kailangan marunong kang tumanggap at marunong kang magbigay, no? Ganon, ng mga opportunities or information or either ng pagkakamali. Kailangan maging flexible ka. And there's a go for it. Kailangan mong ilaban. Hindi walang susuko sa pamilyang to. Ganon. So let's see what is the energy. And there is the garden, the gate. No? Kung talagang, there's a lot of discoveries. Alam mo guys, no, parang nakakatuwa man, pero ang dami mong matututunan dito sa reading na to. Dahil parang sinasabi sa'yo dito, nasa likod ng mga karanasan at mga pinaghirapan at pinagdaanan mo, mayroong ibig sabihin ng ating Panginoon na inilalagay ka niya sa tamang landasin with the four chakra Archangel Raphael for healing. Na pagagalingin ka niya sa mga sugat o pilat, no, ng nakaraan. And the sun card will arise. No, talagang mamumukadkad ang kaliwanagan at kalinawan, no? Para maunawaan mo ang nangyayari sa iyong harapan. So let's see, what is the angel's answer? Angel's answer represent a meditation bring answer. So see, kailangan mo lumapit, magdasal, magmuni-muni, at isurrender sa ating Panginoon, sa ating mga gabay, lahat na nangyayari sa iyo ay may ibig sabihin at may kahulugan. There's a promise. Huh? May mga pinangako or may mga dapat kang ipangako. And there's a forgiveness, kapatawaran, hindi para sa ibang tao, kundi para sa sarili mo. Jesus' loving quote said, have faith in God, and knock shall be open to you. So may mga pintuan nga, kumbaga may, ito yung pintuan na kumakatok natin, Panginoon, no? Na yung mga opportunity ay kailangan pagbuksan at kailangan mong alamin at kailangan mong humarap, no? Sa opportunity na yan. And there's a request to have faith in God. Ito yung sinasabi ko kanina pala, oo, ng baraha pala, na, kumbaga sinusubukan ng pananampalataya mo. At sinasabi dito, what things soever you desire, when you pray, believing that you receive them, and you shall have them. So see, lahat daw ng mga bagay na hinahangad mo, no, na dapat daw ay pinagdadasal mo, maniwala ka daw na matatanggap mo yan ayon sa kalooban ng Diyos. Totoo yan. Di ba the more na parang ano ka, parang ano ka, kumbaga, Ano ka na makukuha mo yung isang bagay na yun, no? Ba, malakas ang loob mo. Ganun yun. Di ba kahit sinasabi na confident is your key to success? Totoo. No, the more na, kumbaga, malakas ang kumpiyansa mo, malakas ang loob mo, magtatagumpay ka. Kahit anumang dagok, problema yan. Ang sinasabi about naman dito sa love life mo, there's an unrequited love. No, kumbaga, minsan dito sa relasyon ay parang nawawala ng attraction or something gana. There's a coldness. And stay optimistic and about your love life. No, manatiling positibo kapag dating sa love life dito. So let's see what is the angel's number. There's a 1-1 intuitions, no? Ang sinasabi dito, guys, na time to implement long cherished ideas, you're on the right track towards making your dreams and visions a reality. The right people, circumstances, and resources are being sent your way. Happiness and new opportunities are at the hand. Trust in the process. So see, talaga sinusubukan na magtiwala ka sa proseso. Magtiwala ka manampalataya ka na lahat na nangyayari sa iyo ay kailangan mong pagdaanan. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng ano to, guys, no? Kumbaga, ang ganda ng gustong iparating ng ating gabay na kumbaga kailangan mong magtiwala sa tamang proseso, sa tamang pagdadaanan mo. No, wala namang yung ano, nagtatagumpay ka agad. There's a trying error, guys, no? Kumbaga, ganun ang totoong klase ng buhay. No, kumbaga, syempre, maniniwala ka sa kwento ng ibang tao na, kumbaga, nakikita mo yung success nila, pero hindi mo na nalaman yung mga pinagdaanan nila. Kung paano nila nakamit yung bagay na yon, no? Marami muna silang struggles, obstacles, failures, no rejections. Dapat sa mga bagay na nangyayari na yun, tanggapin mo kung ano man yung mga bagay at ipagpatawad mo. Dahil may mga bagay talaga na ilalaan ng Panginoon, no? And there's an openness, no? Sinasabi dito, guys, I know that when the door closes, open, I know that when one door closes, another opens. Today, I trust the life, the universe rather. I trust myself and trust life, no matter what has gone before. I have faith that something better is on this way. My willingness to release the past prepares me to accept that many opportunities God opens before me. So see, bago pa ibigay sa iyo ng ating Panginoon, alam niya na kakayanin mo. No? Ngayon, sinasabi ko sa iyo na kailangan mong ilaban. No? Hindi para sa kanila, para sa sarili mong tagumpay. No? So this is a weekly gabay for the month of April 10 hanggang April 16 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!